Meron ba dyan? Nak, punta ka doon, nak. Punta ka doon.
Kuhaan mo na lang siya.
No, marunong na laging kailangan niyang matutong kumuha. Anak, kumuha ka doon.
O na, kumuha ka daw ng kutsara.
Kumuha ka ng spoon and fork. Bilisan mo. Two sets. Sabihin mo sa kanya. Kailangan tissue. Parang dito yung isang classmate ni Third, yung nakaitim kanina nakasama yung tatay lang.
Asan? Ay!
Nakita ko kanina, pumila doon eh.
Ah?
Oo. Hmm. Parang dito yung kaklase yung isa, yung dumating na naka-black ang t-shirt. Yung, di ba, nandun kayong dalawa ni ano, ni Cesar, sino?
Saan? Nanginit na.
Sino? Di ba, yung, sino yung unang dumating?
Si Zach.
Cesar? Ano? Isaac. Ah. Tapos yung sumunod, sumunod na dumating, naka-black sino?
And the second one, si Luis.
Andito yung tatay, nakita ko ba? Andito sila kumakain din. Where? Oh, nakita ko siya doon, nakita ko yung nakabanana doon.
Nagutom ang bata sa filming.
Kumuha ng ketchup yata or ano. Ano ba ito ba? Kakain ba ako?
Kumain ka!
Ano kakainin ko?
Oo. Uh, uh, there's chicken.
Ano itong isa?
Chicken also. Oh, hindi ko alam kung ano yun.
Ketchup yan. Pabaunin niyo na lang bukas.
Ala, busog ako eh.
Coffee, oh.
Oh.
May coffee.
Ay, ayain natin magkape sila.
Eh, malis na eh. Tawagan mo. Wala mo na kung load. Hmm. Tawagan mo sila sa mag-costa na ka magkano kape. Na.